Hello everyone! It's Heart of Panay. Excited na talaga akong i-share itong experience ko kasi nga first time kong pumunta dito at puntahan ang isa sa mga sikat na tourist spot. Kaya samahan mo akong sabay natin puntahan ang bayan ng Igbaras sa probinsya ng Iloilo. Actually, wala talaga sa plano namin na pumunta dito ngayon. Kaso nga dahil brownout sa Molo, kaya lagaw. Ngayon ay nasa Guimbal, Igbaras kami nadaan. At bago kami pumunta sa tourist spot na nakita ko sa Facebook, nagpahinga muna kami sa plaza at nagtanong-tanong sa daan papunta doon at syempre para din maka-video-video sa plaza at simbahan ng Igbaras. First time kong pumunta dito at alam kong hindi ito huli. Talagang napakaganda talaga dito sa Igbaras. Dito ay pumunta na kami sa Barangay Pasig. I really felt in love sa lugar at napakadami akong nakita na magandang spot for chill vibes. Parang gusto ko na nga iwan ang city life at manirahan soon. Ngayon, nakarating na kami sa Barangay Pasig. Need mag-login para din sa safety natin sa barangay. At may entrance fee na thirty pesos at tour guide na three hundred fifty pesos. Pagkatapos mag-login, agad na kaming pumunta sa location. Yes, pumunta kami sa Nasadhan Falls. Siyempre, start na kaming mag-hike for twenty to twenty-five minutes. Ito na nga. Welcome to Nasadhan Falls. Napakaganda talaga dito at perfect puntahan kasama ang mga kaibigan, partner at ang pamilya mo. Sigurado ako mag-e-enjoy kayo sa malinaw at malamig na tubig at sa ganda mismo ng falls at ang paligid nito. Kaya kung isa ka sa gusto ng mga ganitong adventure, i-visit mo na ang Nasadhan Falls at isama sa next adventure na pupuntahan mo. Go and feel, visit our own province of Iloilo. That's all. Thanks for watching. Bye!